Di pa higayon ang nagkadaiyang diho protesta sa dakbayan sa Sugbo, apil na ang indignation rally sa UP Cebu, batok sa halapad ng korupsyon sa nasod. Ano ang report ni Alan Domingo? Pasado alas utso ganinang buntag ang indignation rally sa University of the Philippines o UP Cebu nga gipasugdahan sa matinunan, magtutudlo og alumni. Nagsulob sila og itom nga sapot o nagbit-bit og mga placards diin. Nagpatik sa ilang mga patok sa lapad nga korupsyon. Lakip na ang multi-billion pesos nga flood control project sa nasod. Gitabunan og panapton nga itom ang UP Oblation Statue. So, ni Duyog na kami ang sa administration para ipadayag na uh, nasuko na ang University of the Philippines Cebu, mga estudyante, mga magtutulog, administrative staff, tungod sa pagkurakot sa kaban sa atong uh, naso. Ipadayag sa Chancellor sa University of the Philippines Cebu nga naging labo sila nining ni, naasong isok. Sanglit sila mismo, apiktado ni ini. Gikan sa sulod sa campus, naglakaw ang maralis sa padung sa gawas. Diin gipalanog nilang ilang pagkundinar sa gihulagway nilang bulok nga sistema nga maoy hinungdan sa pag-antos katawahan. Wa na baliha sa mga magtutudlo at tinunan nga nabalda ang klase tungod kay dugay na kuno sila nag sa kakuwang sa area o sa ilang mga classroom mga magtutudlo og uban pang gikinahanglan nga atong ipadayag ang atong kasuko no ang indignation nga madunggan sa taas nga kulang ta og faculty items administrative items og spaces for our students di apil ko ani kay naay mga bosses nga dili jud ma madunggan sa katauhan. og ako naaari bilang, bilang isa ka estudyante nga naghataw og bosses sa mga katong dili madunggan di pangkawat na nga amo ang edukasyon og amo ang rights dire sa estudyante Samtang nagpahigay ng sabog liyok protista gahapon sa hapon ang grupong Payong Bato Korupsyon sa Plaza Independencia. Gilang kuba ng kini na ang grupo nga may padayag sa ilang kalagot sa netabong pagbulsa sa kwartas katawan. Dala nila ang mga payong ug ang mahulagway sa mga personalidad nga nalambigit. Gitunob tunoban nila ug ang uban gihimong pancing bag sa buksing ug may gipatiran pa usab nga dugway nga ana asaw lagway we want them to be prosecuted and uh, put them in jail no uh, we, we want to put a uh, stop in this uh, massive corruption sa Pilipinas una ni ang sinugdanan sa mga sunod-sunod og magkalapad na mga lihok protesta sa nagkalain-laing mga sektor Gisuportahan ni Mayor Archibald... ang protesta basta gi lang sa kalinaw as long as safety ang usaka ka kanabitang certain group grupo O wala rin muna yung problema. Kaya ilan namang freedom ang pagsulti sa ilang usa ang isulti, but there's no freedom na ilang batuon or ilang maghilabot sila sa ibang lugar sa atong lugar, sa atong syudad. Hapsay ug malinaw na hinuon ang rally matod sa Cebu City Police Office, hinuon kanunay silang andam sa mga sunod-sunod nga protista. Ilabi na sumabot September 21. Ang hamuro mong yung gihangyo sa ilahang nga, Una mo secure sila sa ilahang permit kay ilaha mo siya ng right na mukandak sila o rally or protest or assembly. And ikaduha, kung asa ang gidesignate sa ilaha nga area, kung asa sila mag-rally, dito lang po sila. Kaoban si Clover Lumayaga ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.